Ng National Shrine Ministry ng atin pong parokya ay nag-aanyaya sa lahat na gustong sumama sa pilgrimage sa taong ito. Ito po ay gaganapin sa ika-9 ng Abril ngayong taon sa Diocese of Cabanatuan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ito po ay nagkakahalaga ng 500 piso para sa registration, kasama na po ang t-shirt, prayer booklet at tote bag.
Hindi po kasama ang transportasyon. Maaari po kayong gumawa ng grupo para sa masasakyan. Sa mga walk-in, maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga commission heads. Para po sa mga detalye at pagpapatala ay bumisita po sa bagong opisina ng PPC at National Shrine Ministry sa gilid ng Shrine Center. Ito po ay bukas araw-araw simula 7 ng umaga hanggang 12 ng tanghali. Maraming salamat po. Magsitayo po ang lahat at makiisa sa pambungad na awit.
Buksan ang aming puso, turuan mong mag-alab sa bawat pagkukuro, lahat ay magayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag, ng kusang matangkilik, tungkuling mabanal. Buksan ang aming palad, sarili maialay. Tulungan mong ihanap kami ng
Ng bagong